Maaga bumiyahe ang Ball and Life nitong Sabadong nakaraan upang tumungo sa bayan ng Alaminos, Laguna para sa isang kakaibang experience. Ang Alaminos ay maliit na bayan na pinagigitnaan ng Santo Tomas, Batangas at San Pablo, Laguna. Noong panahon ng mga Kastila, bahagi ito ng San Pablo sa ilalim ng pamumuno ng bayan ng Lipa. Tranchera ang tawag sa lugar nito noong unang panahon. Pero nagpetisyon sa Malacanang ang ilan sa mga may-ari ng mga lupain sa Tranchera upang gawin nitong hiwalay na bayan. Pumayag ang Malacanang at ipinangalan ng bayan kay Juan de Alaminos, isang mataas na Kastilang opisyal sa Malacanang na siyang nag-approve ng petisyon. Ang naging unang mayor ng bagong bayan na Alaminos ay si Don Cirilo Baylon. Noong Sabado, nagbigay ng isang lecture at training sa creative thinking ang apo sa talampakan ni Don Cirilo na si Jose Bayani Baylon. Mga pinili na senior high school students ng anim na high school sa Alaminos ang naging participant ng lecture training, kasama ang kanilang mga elders o nakakatanda mula sa Alaminos Civil Society Federation or A C S F. Nagumpisa ang training ng alas nuwebe ng umaga at natapos ito ng alas dos ng hapon, puno ng tawanan at insights or palaisipan ang limang oras na talakayan. Batid sa mga mukha ng mga senior high school students, ang saya nila naging bahagi ng isang karanasan na ganito. Ilan sa mga napulot kong kaalaman mula sa lecture ay ang mga ito. Una, mahalaga ang creative thinking lalo na sa panahon ngayon na information age. Sa dinami-dami na information na available sa atin, kailangan marunong tayo mag-assess at evaluate upang makakuha ng mga panibagong anggulo or insights na hindi nakikita ng iba. Ikalawa, lahat ng tao ay may bias or may panig sa mga maiinit na issues na pinag-uusapan ng lahat. Pero dahil sa ating bias na ito, pabor man o kontra sa isang panukala, maaaring may mga pananaw na hindi natin nakikita dahil nabubulag tayo ng ating bias. Mahalaga na matuto tayo kung paano natin maiisantabi ang ating automatic na pagkiling pabor man o kontra. Ikatlo, napakalalim ng pagiging creative ng mga Pilipino. Ito ang dahilan kung bakit nakakaahon tayo sa lahat ng pagsubok, gaano man katindi.
Ang pinakamahalaga kong napulot sa lecture ay ito. Kung mahalaga sa atin ang memory ng ating mga cellphone, sixty-four gig ba or one hundred twenty-eight gig? Tandaan natin na ang ating mga brains ay may mega mega memory na kailangan natin punuin ng kaalaman o impormasyon dahil may mga pagkakataon na dumadating na magagamit natin ang mga kaalaman na ito na naipon natin sa haba ng ating buhay. Ang labanan ngayon ay labanan ng impormasyon. Lamang ang taong malawak ang kaalaman, pero mas lamang ang tao na malawak ang kaalaman, creative pa ang pag-iisip. Kaya kami sa Ball and Life ay naniniwala na dapat pag-igihin pa nating kabataang Pilipino ang ating creative quotient para mas gumanda ang oportunidad patungo sa isang magandang kinabukasan.